Sige tayo, lakad tayo sa labas. Idol, samahan mo, baka bumagsak yan bigla.
Chinelas ka, ma'am.
Umuulan ata. Umuulan ata.
Hindi, hanggang dito lang po. Check ko lang yung lakad niyo pag ganun lang. Chinelas ka muna, ma'am.
Ano ba? Uwi ka na? Hindi ka pa nagagamot.
Hindi, okay na po.
Ha?
Umimpis na, umimpis.
Diretso ko na daw doon, boss. Diyan ka.
Dapa. Hindi tayo nagmamadali. Relax ka lang.
Relax ka lang. Parang gusto
Tingin naman ako talaga ng
Hindi po talaga. Diyan po kasi siya, sir, na biopsy. Kaya nagkaroon ng bukol dyan sa leg.
Hawakan mo to. Hawakan mo.
Ito nga po yung
Ah, hawakan mo ha. Oh, alam mo yung tigas ha, pamilyar ka na. Dito sa kabila, meron pa kayo. Nagsisimula na. Oh, may gagawin ako sa kanya. Ah, ano natin. Ah, sample pa lang to, hindi ko ipapakita kung paano hihilutin. Ah, si ma'am may fourth, ah, stage 4 cancer. So yung hirap niya ng paglakad, ba't ka daw nahirapang maglakad, sabi nila?
Sabi sa ano daw, hindi po, ah,
Dahil daw sa cancer?
treatment po, side effect.
side effect daw ng brachy. Kasi yung brachy may pinapasok na machine sa puwerta namin.
Malayo. Malayo. Sample? Oh, abangan niyo to ha. Cut. Hindi ka na kumain na para makabawi ka kasi yung
Eh, yung mga pills.
Oh my God.
katawan mo, ayan oh, yung supply ng nutrients, wala.
Pagka wala po kayong ano nasa OB-GYN ninyo na pills, yan po ang magiging hint.
Okay.
Hmm?
Nagrereklamo, nagutom daw pagkatapos ng sample. May pumasok ng dugo. Ganun pa rin kasakit balakang ko.
Hindi na gano'n.
Oh, ito yung asawa. So, ilang buwan mo na siyang inaalala yung pagtatayo?
Taon na rin sir, kasi taon na yung sakit niya eh.
Taon. Ito lang, itong June lang.
Ay ano, mga June.
Hmm.
So, simula nung June, hirap ka na talagang bumangon sa galing sa higaan.
Una, forma-forma lang na ika-ika. Pero naging permanente na pagkatapos na ng treatment niya. Ang sabi ng, o ng oncologist is yung side effect nga.
Hindi, naipit lalo, na- naipit dun sa loob yung ugat. Kaya dun sa binti, na, nakulangan ng supply ng dugo.
Kaya nga po ilang, siguro isang truck na naubos oil dyan.
Ano, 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 sir? Ano?
Oil, isang truck.
Walang talab.
Hindi, min- promise po.
Naninira ka. <laughs> Hindi, joke lang.
Promise.
Sila naman, sila naman nagsabi. So, ma'am,
Kasi kikita niyo po yung tiyan, tsaka yung balakang niya, kung mapapansin niyo, sunog.
ito oh, ate,
Mighty oo.
Dahil po yan sa hot
Saka
tagilid ka ate.
compress.
ano yan? Sa
Compress.
Baka sabihin nyo, nagbibiro yung asawa, tingnan nyo oh, hindi ko ipapak...
Hindi, hot compress po yan.
Oh, sunog oh.
Hot compress po yan. Hot compress po yan.
At compress.
Sunog at compress.
Dahil doon lang po napapawi yung onti yung pains.
Saka, oh, saka yung naririnig nyo na babae dyan sa gilid nyo, doktor po yung kasama natin, hindi lang namin ipapakita mukha.
Dentista.
Still, still pa din.
Dentista sa
Okay, ma'am. Tagilid, upo, tayo. Huwag mo tutulungan. Huwag mo tutulungan. Sige, ma'am. Tagilid, harap ka doon.
Kuskus ka na.
Sige, dito nga.
Upo.
Para maano.
Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang.
Sige, tayo.
Uy! Nakaupo, ang bilis ah.
Dahan-dahan lang.
Oh, sino may tulong ngayon?
Kanina wala.
Oh, di ngayon nakangiti ka na.
Sabi mo kanina hindi ka
Pasensya na po. Pinakat ko na marami kasi nagwawala to kanina.
Nakatayo.
Sa totoo lang.
Nakatayo na siya.
Check natin.
Sana continue.
Tsaka sabi niya nagugutom na daw siya.
Ate, tingin mo kayo maglakad?
Kuskus.
Sige pa, palakarin mo sa labas. Sige, lakad tayo, tayo.
Kuskus po.
Huwag mo na tamaan. Ito. Huwag pa pilay. Pilay ulit.
Basic.
Oh, ba't tumami yung tao?
Baka gabi nga darating, sabi ni ano doon.
Mag-excuse mo na pa yun. Mag-excuse mo na pa.
Wait lang. Excuse lang po.
Ate, wag wag mo persahin ha. Lakad ka. Oh, okay ka na. Ate dito.
Yes.
Oh, dinala po sa amin ng ano, hirap na hirap maglakad. Ah, stage 4 cancer na po. Meron siya. Tapos ngayon lang daw po siya ulit nakaramdam ng gutom. So, dyan muna kayo ha. No advance payment. Sample lang, sample. Pakakainin muna namin. God bless po sa lahat. No advance payment. Ang bayad pagtapos mahilot.